Mi! Eh, putang ina mo, mukha mo to. Ba't parang nagpa-video ka? Di ka mo sila robot to nandyan, oh. Sige, tara, nandito tayo kay Sob. Oh, ano ba yun? Ano ba yun, robot?
Manliligaw lang naman ako.
Ano manliligo na naman ba? Ano ba yung bot? O sige, ano nga, ano na naman yan?
Haranahin kita
Hello?
Sayaw ka, sayaw ka.
kahit na malayo ka.
Lo!
Ah?
Ano yung remix?
Langit lang ang nakakaalam.
Ang kadiri!
Uy!
Oh, ang awkward.
Azumi, di ka ba nasasarapan sa akin?
Ang awkward nyo, nakakadiri
Ang
Alam nyo?
kayo tignan.
sarap ka mo.
Mi! Eh, putang ina mo, mukha mo to. Ba't parang nagpa-video ka? Di ka mo sila robot to nandyan, oh. Nakita ko na, di ba? Eh.
Natatakot ako, Mal.
Putang ina, nakita ko, Mi.
Takbo na.
Natatakot, Mi.
Takbo ko.
Ang ina, ba't, ano ba yun? Ba't ba nasunod kayo? Ba't sun...
Hala, bubugbugin na.
Sige, tara, nandito tayo kay Sob. Pag pumasok sila rito, tapos sila kay Sob. Tapos sila kay Sob pag pumasok sila rito. Tara, Mi. Ayun. Oh, ano ba yun? Ano ba yun, robot?
Manliligaw lang naman ako.
Ano manliligo na naman ba?
O bakit?
Bakit ba, bot?
Haranahin ko siya.
Di pa kita mo, boy.
Tangina kasi, hindi ka pa kasi nagpa 500K followers, Mi.
Wala pang 500K ah.
Hindi ko alam eh.
Ano ba yung bot? O sige, ano nga, ano na naman yan?
Haranahin kita
Hala!
Sayaw ka, sayaw ka.
kahit na malayo ka.
Lo!
Ah?
Ano yung remix?
Langit lang ang nakakaalam ng
Ang kadiri!
Sige, pag narinig naman kayo ni Sob, pag...
nilalaman ng puso ko.
Oo, sige.
Azumi, hindi ka ba nagagandahan sa boses ko?
Kadiri! Nakakadiri!
Ha?
Nakakadiri!
Grabe ka naman.
Ganda ka ng boses eh.
Talentadong tao ko.
Buti nga si Robot na kanto, si Mola, hindi.
Lo!
O si Mola nga, walang
Oo.
Pati ako dinadamay nyo na
talent.
Hindi nga makasayaw yun eh.
naman. Lo!
Wala ko eh.
Ba't ako na naman?
Pakita mo.
Ba't na
O bakit?
Uy, dito pa talaga kayo sa bahay
naman nadamay na naman ako? Uy,
O Azumi oh.
nila Sob nanliligaw.
wag kayo... Bot!
Azumi, may sasabihin pala ako sa'yo.
Ah.
Unang araw pa lang,
Araw pa lang.
Kapal talaga ng mukha.
minahal na kita.
Kadiri.
Kahit pa...
Uy!
Oh, ang awkward.
Azumi, di ka ba nasasarapan sa akin?
Ang awkward nyo, nakakadiri
Ang
Alam nyo...
kayo tignan.
sarap ka mo.
Hoy, alam nyo para mas okay, di ba? Nagsasayaw-sayaw naman kayo. Doon sa may ano, may sumasayaw doon,
So?
Ba,
babayaran pa kayo.
Huh?
Oh, ano?
1.5 isa. Nagkapera pa kayo.
Ano?
Madami naman akong pera eh. Dito na lang ako sasayaw.
Oo nga. Oh.
Azumi.
Sige, pakita mo, pakita mo.
Ano pa?
Hanap, hanap
Hanap ka
Look!
para pa pa.
lang.
Ah, nakakadiri ka talaga, robot.
Putang!
Hindi ka ba?
Kaya ayoko sa'yo eh.
Love ko to.
Bobot tanga ka kasi.
Huh?
Kaya ganyan ka. Kaya ayoko talaga sa'yo.
Huh?
Hmm.
Oh, di talaga kita gusto. Sa totoo lang talaga.
Ouch! Ouch! Busted!
May pag ganun-ganun ka pa.
Bot.
Ang pangit tignan, kadiri.
Bot. Tsaka pa, ba't ba parang habol kayo ng habol sa amin para kay mga ano, daga.
Ang sarap nga ni Robot.
Baka kayo mananakit eh.
Bakit? Umabot na ba 500K followers? Di pa naman, di ba?
Wala pa eh.
Oo.
Oh.
Uy, huwag kayong mag-ingay.
Hanggat hindi pa umaabot,
Wala pang
Huwag kayong mag-ingay dito.
di kami titigil.
Mamaya malaman.
500K na yun mamaya.
500K na yun mamaya yung page ko.
Oh guys, huwag niyo paabutin to para masaksihan
Titigil na yan.
Di, magpa 500 na to.
niyo yung pagmamahalan namin ni Azumi, ha?
Pag nag 500 to, oo.
Para masaksihan niyo yung pagmamahalan namin dalawa.
Paano pag hindi?
Oo.
O bastos!
Yo!
Ito na mo, bastos pa.
Ayan. Huwag niyo paabutin to 500K followers, ha?
Azumi, ano, pag-isipan mo talaga, mahal na
Oo.
Alo, ayoko nga talaga sa'yo.
mahal kita.
Di nga kita mahal.
Huh?
But, ilang beses pa ba sasabihin sa'yo na hindi ka nga mahal? Manahimik ka na.
Kumakasugod pa kayo para kayong mananakit na iwan. Ano, nakakatakot talaga kayo para kayo multo. Di nga kita gusto, umuwi na kayo.
Oh, okay.
Ouch!
Busted!
Busted! Sayang na naman yung oras natin eh. Kalimbot, wala pang 500K, kaya pa.
Ganun oras ito.
Laban lang sa buhay. Hindi naman abot yun eh.
Buhay.